Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay gagawa ng butchi. Yung gahong gaya nung nasa Chowking na butchi, yun ho ay may palamang cheese or kaya naman ang ginagamit ko po ay quick melt. Ganyan nga lamang ho ang gagawin natin, paglalahok-lahukin lamang ho natin ang glutinous rice, tsaka ho kaunting calumet, yun ho yung parang baking, at tsaka po ang asukal na puti. Ari nga ho at minekos-mekos na ni Insan. Ako ho ay naghanda ng isang baso at kalahati na tubig. Sa mga baguhan nga ho diyan ay tansyado lang muna ho ang inyong gawin. At ang paglalagay ho ng tubig ay paunti-unti nga lamang para nga laang ho hindi siya magitata, para hindi siya lumambot. Ay tuong kinangsama ho na rin kapag napalambot ay di kundi kayo ay dumugang na ng dumugang ng glutinous. Pero ari din naman ho kapag kayo ay first timer ay di sa susunod naman ho ay di tansyado ninyo na at alam nyo na kung gaanong sukat lang ng tubig ang dapat ninyong ilagay para ho mamekos-mekos na yan ni Insan. Ayan, kapag sa palagay nyo ho ay kakaunti na lamang ang hindi nababasa, ay pwede nyo na ho yang kamayin at hindi naman ho aari ayan ng sa kutsa-kutsara lamang.
Yung lalamasin na baga. <laughs>
At yun hong tansyado ko ng tubig na sukat ay inilagay ko na nga ho lahat at yan ho ay kakamayin na natin. At nang mamasa ho natin ang ating pinakado. Ay syempre ho, bago naman ho kayo maglamas na re at magmix-mekos niyan, kailangan naman ay maghinaw at maghugas kayo ng inyong mga kamay. Ari nga ho, ay isang kamay laang muna ang aking ginagamit. At syempre, wala naman tayong videographer. At saka yun hong isa kong kamay ay medyo nataga ho ng isang araw dahil ho saka. Alam nyo na yon, church. <laughs> Idea na nga ho at atin na hong inumpisahan. Hanggat hindi ho yan natin napapaganda ang masa, ay di hindi pa ho natin pwedeng gawing butchi. Yan ho, at ganyan na ang kahitsurahan ngayon nung ma- ma-mix-mix ho natin lahat. Ay huwag ho tayong maiinip. Hanggat hindi ho nakinis ang hilatsa niyang ating dough, ay hindi ho yan maaari. At saka habang madami hong lamas, ay di mas masarap ho ang kalalabasan niyan. Basta ho malinis ang inyong kamay bago kayo maglamas niyan. <laughs> Ayan ho, at haba hong natagal at saka, saka gaganyan ho natin, saka mamasa ho natin, nauubos ho, mapapansin ninyo, mauubos na ho yung mga powder-powder pang natitira sa mga tabi-tabi at yan ho ay mapapasama na doon sa ating yaang minamasa na yan. Yan, ganyan laang ho, masa kay masa laang, masa kay masa hanggang sa mapakinis ho natin ang kinis na kinis. Masama ho yan ang mapalambot, alam nyo ga ho. Ay kasi pag ho niluto, ay di nalubog ho, hindi ho nagiging bilog, nagiging may biloy ga ho. Yung may biloy, alam nyo gayon, yung nalubog ho sa gitna, ang pinaka, ano, pinaka Butchi. Ayan ho, at yan ho ang ating perfect mix. Yun, nag-English. <laughs> Isang taong pinag-aralan, joke. Ayan ho, naghanda ho ako ng linga para ho dun sa ating paglalagyan. At saka ho yan, iginatong na, nilagay na ang kawali. At syempre, yun hong kawali, pinaglutuan ko din ho yun. Dahil ho, yaang kanina, nagluto din. Dahil nang yan ho itinitinda din eh sa aming labas ng tindahan. Ay syempre, yun na rin ang gagamitin natin. At syempre, mahal ng mantika, yun na rin ho ang ating gagamitin na oil kasi tinatakloban na lamang ho kapag ho kakatapos magluto. At syempre, yan ho ang ginagamit kong cheese. Napakasarap ho. Tikman ninyo, subukan ho ninyo at itry din ninyo ang ganyang meriendahin at ayos na ayos ho. Ay di ako nga ho ay nawiling maggawa at napakadali lamang pala naman na rin gawin. Ay di bahala na ho kayo kung gaano kalaki ang desire ninyo na ano, desire, <laughs> na gayat ng cheese, kung gaano kalaki. Eh, di depende ho sa inyong panlasa. Kung pansarili naman at gusto ninyo ay lasang-lasa yung cheese, eh di laki-lakihan ho ninyo ang gayat. Ayan ho, eh, syempre paninda naman ho ayan, kaya dapat ho ay tinatansya din ninyo kung kayo ay kikita naman kahit kaunti. Ay di, ayan ho, nung magayat. Atin na hong lalagay doon sa ating binilog na dough. Yan, yung minekos-mekos natin kanina, tansyahin nyo din lang ho kung gaano kalaki para naman ho, ano, pare-pareho. Kahit naman ho ako'y walang kiluhan, edi natatansya-tansya ko na lamang ho kung gaano kalaki lang na bilog ang aking dapat gawin. At di pagkatapos nga ho nating mailagay, ay ididip ho natin diyan sa linga. Hilaw ho ang linga ha, huwag ninyong lulutuin. May nabibili ho sa mga palengke kung saan lugar ho kayo nandidiyan at merong mga nabibili sa mga grocery store ho. Doon ho kayo bumili, magtanong lang ho kayo. Meron nabibiling balot-balot, may nabibili din naman ho one-fourth, one-fourth, o kaya kalakalahati at kilo-kilo. Ayan ho, isinalang na ho natin sa kawali. Diyan ho, nakakadami-dami na nga ng ginawa at sinalang na ho at maya-maya hahanguin na at ready na. Hindi, dapat pala ho ang ating apoy, ikatamtam lang ang lingas at wag ho sobrang lakas. Kasi ho, ay madali hong masunog. Ay hindi naman luto ang loob. Dapat ay ayang-ayang ang apoy ka nga ng matatanda. Ayan ho, ang ready-made at luto na ang ating butsing. Napakasarap. Alright. Luto na and ready na to eat.